Hello mga tol, welcome back for another video. Mayroon nga pala akong mga tol, tips or mayroon akong video ngayon na panibago. Dahil mga tol, nag-research ako kanina or ngayon lang, may pinanood akong video dahil about sa monetization process, demonetization. Kasi nariyos ako mga tol. At isa din dyan mga tol, pinanghihinaan ako ng loob dahil napakababa ng aking mga views mga tol. Pero mga tol, dapat ba tayong panghinaan ng loob kung mababa yung views natin? Yung mag-views lang tayo ng 25 in every upload. 25 views in every upload. Gusto ko sana ipakita sa inyo mga tol, pero kaso baka mabayolate tayo. Kasi nandito, nakita ko dito, 25 views lang. 25 views lang ang ano niya. Views sa isang video. Tapos nagtututorial pa siya. Tapos meron din siyang 89 views. Hindi niyo ba naitatanong mga tol kung ilan yung subscriber niya? Napakataas yung subscriber niya mga tol. Nasa 65,000 subscribers siya. Pero mga tol, pinanghinaan ba siya ng loob? Hindi. Tayo pa kaya na small YouTuber? Dapat ba tayong panghinaan ng loob kung konti lang ang views natin? Nasa 4 views, 5 views lang. Depende lang talaga sa sipag pala yan mga tol. Kaya isa din dyan mga tol, eh, hindi tayo pinanghinaan ng loob kasi dahil passion na natin ang pagbablog. Ma-demonetize man tayo or ma-monetize o sasahod or hindi. Kapag passion mo na talaga ang pagbibideo or pag-expose ng talent mo or <laughs> pag-expose ng ano mo, videography talent or mga ganyan, yung mahilig ka talagang mag-video, eh passion mo na yan, dapat di ka panghinaan ng loob. Dapat mga tol, matatag lang. Kasi ako mga tol, di ako nag-vlog sa Facebook or di ako nag-comply ng monetization sa Facebook. Dito lang ako sa YouTube kasi napakapagod. Dahil yung natin mga tol, nung na comply pa ako ng monetization sa monetization. <laughs> Nag-comply pa ako ng monetization sa YouTube app or YouTube platform. Napakahirap mga tol, puyat, pagod, editing, walang signal. <laughs> Nag-edit ka ng isang video, isang linggo. Dahil nga walang signal sa amin or wala kaming data masyado, akala ng iba naglalaro ako ng mobile games. Pero di nila alam nag-edit ako. Yun ang libangan ko dati mga tol. Pero sa ngayon, para hindi na ako masyadong expose sa pag-edit, dahil sa Isang napakapalad na panahon. Isang napakapalad na pagkakataon, kaya bakit tayo tinamad mag-edit? Dahil sa mayroon na tayong malakas na signal. Isang dahilan yan. Kasi napakarami na ng libangan natin. Makapanood na tayo ng video, mga movies, at saka isa din dyan is busy din tayo sa ating trabaho. Kaya mga tol, ito lang ang update natin sa araw na ito. Dapat di tayo panghinaan ng loob kapag na-demonetize tayo. Ma-monetize tayo o hindi, gagawa pa rin tayo ng video, update sa buhay natin, pagdating ng pagtanda natin. Mayroon tayong makikita na, sasabi mo, ganito pala ako kagaling dati. <laughs> Ganito pala ako kadati ka-lousy mag-edit. O, di ba? Parang ganon. Ganito pala ako dati ka loko, o lokong tao. <laughs> Alam niyo mga tol, yung ganong klase na ano, pag-edit, yung ganong klase na gusto mong maalala pagdating ng araw. Wala no, nagawa ko pala to dati. Kasi dati mga tol, yung ginagawa ko, ang ginagawa natin, ayaw ko kasi mag-video na ginagamit ng Facebook dati. Sa ngayon lang, nagbibideo ako, pinopost ko minsan sa Facebook. Dati kasi, <clears throat> yung mga picture na nakalimutan ko na, saan to? Saan ko to ginawa? Oh. Ah, ganito pala ako dati nagko-construction. Ang bulingit ko pala dati. Ibig sabihin mo ang bulingit, dugyot. Siyempre, dugyot naman talaga yung ano, construction. Kasi, napuputikan ka, yung mga talsik ng ano, yung palitada. <laughs> Ah, ganito pala ako dati. Ang saya pala ng buhay dati. Ganito pala kami, dami namin doon, no? Wala masaya. Di ba mga tol? Ganon din. Kaya nag-improve na ako dahil dati picture lang. Ngayon, ini-improve ko na. Ginawa ko ng video. Kung umabot ka man sa video na ito mga tol ng panonood ng ating video, <laughs> nagkakarambol na mga tol yung ating mga sinasabi, no? Dahil di naman tayo excellent. O, di ba? Ang video na ito mga tol ay hindi ko na-edit or mag-wrap out. Hindi na ako mag-wrap out nito mga tol. Isa itong realistic video. Alam mo yung realistic? Isang masaklap na katotohanan. Hindi ko na ito i-edit, hindi na ako mag-wrap out. Kung maggawa man ako ng edit nito, gawa lang tayo ng mga background music o kaya mga cuts na transition o kaya wag na natin lagyan ng transition para realistic talaga yung video natin. Di ba? At mayroon nga pala akong i-shout out mga tol. Iwan ko lang kung manonood siya. I-shout out natin si Ron Jane Herona kasi dating noong nakaraang video ko na in-upload ko noong nakaraan or publish ko noong nakaraang araw. Sinend ko sa kanya yung link tapos sinabi niya gusto niya pa daw mag-video ulit. O, di ba? <laughs> Gusto niya pa daw akong i-video ulit. O, di ba mga tol? Sana mag-video pa niya ako ulit. Sana may pagkakataon pa mga tol na magsama kami ulit kasi sa ngayon kasi wala pa siyang pasok. Hindi pa siya pumasok sa trabaho.
Kaya magkakaroon pa siya ng pagkakataon na kuhanan tayo ng video habang nasa trabaho ako. O, di ba? Libre lang naman siya sumama sa akin pag may trabaho ako. Pero kaso lang, wala siyang sahod. Ako lang yung sinasahuran. Hindi naman tayo content creator mga tol na pinalad na nakasahod na sa YouTube. Kunting-kunti na lang mga tol, $13 na lang sana. Ang kulang, makakasahod na ako sa YouTube. At isa din dyan mga tol, wala pa akong, hindi ko pa nilagyan ng payment method, hindi pa ako naglagay ng bank account number doon sa aking YouTube channel or sa aking AdSense. Kasi inisip ko, matagal pa yan. Kahit na manage ko na yung minimum, pwede pang i-late ko muna yung pagbigay ng ano, pwede pa akong malit sa pagbigay ng payment method or account number or bank account pay. Bank account number, o yun, tama. Tama din sa, tumama din sa wakas. Bank account number. Kasi, ang minimum lang naman yung gusto ma-reach. Kahit sumobra ka sa minimum, masasahod mo pa rin yun, di ba? Oh. <laughs> Yan ang iniisip ko mga tol. Kaya, maraming salamat mga tol sa panonood nating video. Masyado na mahaba. Nasa 7 minutes na tayo. Hanggang sa muli mga tol!
Ano ba yan? Kamera natin, ang labo. Ang kakainin ko lang mga tol is itlog. Tatlong pirasong itlog, oh. Tingnan nyo, oh. Oh. Yan. Hindi pa yan nabalatan.